Bida ang mga lokal na produkto ng iba't ibang probinsya ng Cordillera sa Cordillera Festival of Festivals Exhibit. Publiko hinihikayat na tangkilikin ang mga lokal na produkto. Nagpapasalamat ang ilang mga local exhibitors sa patuloy na pagbibigay ng Department of Tourism Cordillera ng oportunidad upang itampok ang kanilang mga produkto. Ayon sa kanila, malaking tulong ang isinasagawang product exhibit ng ahensya sa ginaganap na Cordillera Festival of Festivals.
Maraming maraming salamat sa D O T at meron silang inorganize na ganito para makatinda kami dito. Malaki ang maitutulong kasi merong, may chance kami na magtinda at dumami ang mga makilala na bibili.
Mabuhay! Apayao Ipasindayaw! Welcome po sa aming booth. So, um, we are very grateful po sa, uh, sa Department of Cordillera, uh, Department of Tourism Cordillera for the opportunity for us to showcase our products.
Ang nasabing exhibit ay formal na binuksan nitong Huwebes na pinangunahan ng mga opisyal mula sa D O T at D T I.
Para makatulong naman tayo sa M S M Es, no? So together with the Department of Trade and Industry, so we now have them here at the Malcolm Square uh, para uh, our visitors can be able to also see kung ano yung mga products of the different provinces, at itinaon din natin ito dun sa ating uh, flagship program ng Department of Tourism uh, uh, under our Secretary Christina Garcia Frasco, yung Philippine Experience Program.
Siyempre malaking impact nito sa kanila, no? Sobrang uh, ito ginagamit natin to as a platform for them, no? Makalink sa ibang mga markets. So they are given the opportunity, no? Uh, maipakita nila yung mga product nila pag uh, especially dito sa Baguio, we know that uh, Baguio is a tourist hub. So it's a good uh, opportunity for them to show their products to especially to our tourists and our visitors. So at least pag yung mga umuwi yung mga turista at mga bisita natin, may kuwakuan din nila, may masasabi nila o may share nila sa mga kanilang mga lugar yung mga nakita nilang mga product dito sa Baguio and Benguet.
Inanyayahan din nila ang publiko sa nasabing aktibidad. Kabilang sa mga exhibitors ang probinsya ng Abra, Apayao, Benguet, Kalinga, Tabuk City, Mountain Province, Baguio City, Cepo, Kapiteria at D T I Car. Magtatapos ang nasabing exhibit sa Linggo, Oktubre twenty-six.